Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mismong kaanak ang nagsuplong sa isang lalaki na nagsha-shabu umano habang may kargang bata. Arestado siya at isa pang kasama sa buy-bust operation. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Tila may hinihit-hit ang lalaking yan habang may karga pang bata. Maririnig din sa video na galit siyang sinasabihan ng isang babae. Pero di nagpaawat ang lalaki at tila naghamon pa.
Oh, black, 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 oh.
Ang block na tinutukoy ang police substation na nakakasakop sa kanilang lugar. At ayon sa Navotas Police Drug Enforcement Unit, shabu ang tinitira ng lalaki.
Pati po kalusugan ng murang edad na bata ay napapahamak. Matitake po ng bata yun dahil yung usok, halos maliit lang din po yung lugar eh.
Ang videong ito, ibinigay sa pulisya ng mismong kaanak ng suspect.
Kasi nga po, natatakot na rin siya sa seguridad niya dahil pinagbabantaan siya, napapatayin kapag gumamit ng uh, pinagbabawal na droga.
Sa isang buy-bust operation, naaresto ang lalaki na di itinangging siya ang nasa video.
Po-focus ko na lang po yung ano ko sa pamilya ko, ma'am. Na-realize ko po na mali po pala yung ginawa ko.
Pero gumagamit ka?
Opo. Pagka yung... Pero hindi po ako nagtutulak, ma'am.
Huli rin ang kasama niya umano sa pagbebenta ng shabu. Pero giit ng dalawa, nagsashabu lang sila pero di nagtutulak.
Hindi ka sangkot sa drugs?
Da- dati po nasangkot po.
Kailan yung dati?
Mga ano po, mga twenty nineteen po.
Iginit din ng dalawa na hindi sila nahuli sa buy-bust.
Karapatan din naman po nila yan, ma'am. At uh, kumbaga sa korte na lang din po nila eh, ano yung allegation niya.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Bago sa saksi, mahigit apat na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa parking lot ng isang mall sa Taguig City. Arestado sa buy-bust operation ang dalawang suspect, kabilang ang isang menor de edad. Bukod po sa shabu, nakuha rin sa kanila ang buy-bust money, baril at cellphone. Huminatawad ang tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na si Winston Casio matapos ang pananampal niya sa isang Pilipinong empleyado ng sinalakay na B P O company sa Bataan. Nirelieve muna siya sa pwesto habang gumugulong ang investigasyon. Saksi, si Salima Refran.
October thirty-one ang salakay ng mga otoridad ang isang B P O sa Bagac, Bataan dahil umano sa natanggap na reklamong labor trafficking. Sa gitna ng operasyon, nangyaring insidenteng ito sa loob ng klinik ng kumpanya. Kinakausap noon ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C spokesperson Director Winston Casio ang isang Pilipinong empleyado. Maya-maya, bigla niyang sinampal ng dalawang beses ang empleyado. Kinausap pa niya ito uli, saka muling sinampal. Ang video nakarating na sa pamunuan ng P A O C at tinanggal muna si Casio bilang spokesperson ng komisyon para bigyang daan ang investigasyon. Under administrative suspension ngayon si Casio hanggang sa matapos ang investigasyon ng P A O C. Maaari naman daw maghain ng reklamo ang lalaki sa video para paharapin dito si Casio. Bago ang insidente sa klinik, mainit na ang tagpo sa cafeteria. Binastos umano ng nasabing lalaki ang mga kawani ng P A O C. Umamba na noon si Casio. Saka kinuha ng mga operatiba ang lalaki. Pauuwiin na sana noon ang mga Pilipinong empleyado. Pero pinauwi rin ng nasa pitong daang Pilipino matapos maproseso pagdating ng hating gabi. Aminado si Casio na mali ang kanyang ginawa. Nagsumite na rin daw siya ng paliwanag sa P A O C.
Sabi ko nga, ang binastos mo, hindi yung staff, hindi yung bata. This is a legitimate operation. Nung dinirty finger mo kami, ang dinirty finger mo is the Presidential Anti-Organized Crime Commission Yes.
Or otoridad.
headed by the President of the Republic of the Philippines. Sabi ko naman doon sa tao, sa Pilipino, pare, mahinang mag-asawang sampal na lang para hindi ka na namin kasuhan. Willing ka ba doon? Unjust vexation or mahinang mag-asawang sampal? Pero at the end of the day, I still apologize. That is uh, erroneous on my part. Dapat po, tinuloy ko na lang yung kaso.
Sa isang pahayag, muling humingi ng tawad si Casio at sinabing huwag daw sanang i-associate ang kanyang nagawa sa P A O C. Handa raw siyang harapin ang anumang administrative measures na ipapataw sa kanya ng komisyon.
At the end of the day, yung ginawa ni Doc, uh, para sa akin, hindi pa rin tama. Na hindi mo kailangan uh, pagbuhatan ng kamay, uh, whether mahina yan o malakas yan, hindi mo pwedeng basta-basta pagbubuhatan ng kamay ang isang tao dahil uh, nagmura siya. Para sa akin, hindi mo pwedeng ituwid ng isang pagkakamali yung isang maling bagay.
Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ng Central one Bataan. Para sa G M A Integrated News, ako si Salima Refran ng inyong saksi.
Nakaranas na po ng malakas na ulan ngayong gabi sa Quezon Province dahil sa bagyong Marce. Sa bayan ng Lopez, binaha ang ilang bahagi ng Maharlika Highway at ramdam na rin ang bagyo sa Isabela at Cagayan. Saksi, si Joseph Morong.
Malakas na ang alon at hangin sa coastal town ng Palanan, Isabela. Nagpaalala na ang M D R M O sa mga barangay na lumikas ang mga nasa malalapit sa dagat at ilog. Paghahanda para sa bagyong Marce. Nakaalerto na rin sa Calayan, Cagayan kung saan mahangin at maalon na rin. Nagpulong na rin ang L G U. Sa bayan ng Pamplona, nakahanda na ang mga rubber boat at iba pang gamit pang rescue. Ang mga magsasaka sa Pasuquin, Ilocos Norte, inaani na ang mga palay. Gumamit na sila ng reaping machine para mas mabilis at hindi abutan ng bagyo. Sako-sakong bagong aning palay naman ang ibinilad sa Bacarra para hindi raw masira. Ayon sa PAGASA, ngayong gabi pa lamang ay maaaring maramdaman na ang malakas na hangin na dala ng bagyong Marce sa Ilocos Sur, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Kahawig raw ng tinahak ng bagyong Leon ang tinatahak ng bagyong Marce. Dahil malawak ito, binabantayan din ang posibleng pagbaha sa Mindanao kahit hindi daraan doon ang bagyo.
Nag-issue kami ng flood advisory uh, doon sa Mindanao because um, may mga cluster of clouds na maaaring magdulot ng mga pag, malakas na pag-ulan at maaaring uh, magpabaha sa mga areas in, uh, some areas in Mindanao.
Ang N D R M C mahigpit na binabantayan ng Abra, Ilocos Region, Cagayan Valley, kabilang ang Batanes at Cordillera Administrative Region. Lampas isang libong mga barangay naman sa labindalawang rehiyon ang binabantayan sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang D N R naglabas din ng listahan ng mga flood at flood-prone area na posibleng maapektuhan. Ngayon pa lamang, ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior, binibigyang kapangyarihan na nila ang mga L G U dun sa mga lugar na posibleng tamaan ng bagyong Marce na mag-forced evacuate ng kanilang mga residente. Gayon din ang paghahanap ng mga drop-off at distribution points ng mga relief goods. Ayon sa D S W D, nakapreposition na ang three hundred thousand na food packs sa mga lugar na posibleng daanan ng bagyo. Abiso ng N D R M C sa mga lokal na pamahalaan sa pagtatansya ng epekto ng bagyo.
Huwag po tayong matakot na magkamali sa estimation just as long as yung error ay on the side of safety. Mabuti na pong asahan niya based on uh, information na uulan. Pag hindi umulan, okay lang po yun.
Tinayak naman ng A F P na may nakahanda ng lampas tatlong daang search, rescue at retrieval teams pati ang mga air asset at barko na magpapadala ng relief at pampagawa ng mga masisirang bahay. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Lumalakas palalo ang bagyong Marce habang unti-unting tinutumbok ang hilagang Luzon. Nakataas ang signal number one sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao. Gayon din po sa northern portion ng Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at northern portion ng Aurora. Sa forecast track ng PAGASA, Huwebes ng hapon o gabi, posibleng maglandfall o dumikit ang bagyong Marce sa Babuyan Islands o sa northern portion ng mainland Cagayan.
Posible magbago pa ang track nito kaya patuloy na mag-monitor. At base po sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan bukas na umaga sa Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga at Ilocos Norte. May heavy to intense rains kaya maging handa sa banta ng baha o landslide. At bandang tanghali, hindi na lang Northern Luzon ang uulanin dahil posible na rin niyang maranasan sa ilang bahagi ng Central Luzon, Mindoro Provinces, Palawan at Bicol Region. Posible ring ulanin ang ilang bahagi ng Visayas lalo na sa eastern portions, gayon din ang halos buong Mindanao. May tsansa naman ng thunderstorms sa Metro Manila lalo na bandang hapon at gabi. Arestado isang security guard matapos ireklamong tumangay ng isang motorsiklo sa Quezon City. Saksi si Nico Waje.
Bitbit ang kanyang sariling helmet. Naglakad patungo sa isang establishmento sa may Aurora Boulevard sa Quezon City, ang lalaking ito mag-aalas kwatro ng hapon kahapon. Ilang saglit pa, makikita siyang may inaalis na motorsiklo sa parking area. Pero mapapansin na tinutulak niya lang gamit ang kanyang paa ang motorsiklo. Helmet lang pala ang kanya. Ang motorsiklo, nakaw. Ang totoong may-ari ay si Dion Mark na noon daw ay nasa isang bilyaran at pinarada lang ang kanyang motor.
Laro-laro lang po, tapos kumain kami ng mga kaibigan. Pauwi na po ako eh. Hindi, pauwi na po ako nun eh. Tapos nakit, napansin ko po na wala na yung motor ko.
Agad namang nahuli ang security guard na suspect ng mga taga anti-carnapping unit ng Quezon City Police District.
Tuloy-tuloy po ang ating backtracking hanggang matunto natin siya sa barang, sa may Imperial Street ng Barangay E. Rodriguez na bit-bit ang nasabing motorsiklo.
Umamin ang suspect sa pagnanakaw. Dala lang daw ng kagipitan kaya nagawa ang krimen.
Gawa kasi ng motor ko sir, nabenta ko po noong November two, then na naghahanap po ako ng paraan para po makabawi sir yung motor ko na binenta sir.
Pero sa dami ng motorsiklo na nakaparada sa lugar, bakit naman kaya ang kay Cuevas ang nanakaw niya?
Yun po yung nadapuhan ko sir na kuwain po na kasi wala po susi, di po siya nakapadlock sir.
Ayon kay Cuevas, hindi niya raw nailak ang manibela ng kanyang motor. Maharap sa reklamong paglabag sa anti-carnapping law ang suspect. Para sa G M A Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Sa pagtugis sa may-ari ng S U V na may peke umanong protocol plate na pang-senador, sabi ng L T O kaunti lang ang rehistradong sasakyan na kaparehong uri nito. Ating saksihan.
Oh, natitikitan, umatras na.
Iilan lang ang nakarihistrong sasakyan sa Land Transportation Office o L T O na kapareho ng modelo ng S U V na ito na nasitang pumasok sa northbound lane ng EDSA Carousel sa Makati habang gumagamit ng protocol plate number seven na siyang ibinibigay sa mga senador. Sinabi yan ng Executive Director ng L T O sa panayam ng Unang Balita kaninang umaga.
Opo.
Ilan lang ho ba nagmamay-ari sa Pilipinas niyan?
Initial po natin ay wala pa nga pong thirty, but we're still looking.
Pero hindi pa tukoy ng L T O kung sino ang may-ari ng S U V, lalo pat nakumpirma nilang peke ang plaka nito. Wala ring malinaw na conduction sticker.
Uh, wala tayong makita man lang na unique identification ng sasakyan. But uh, dun sa video, Igan, may nakita po tayo na orange na, na, na nasa, nasa windshield po nung, nung driver side eh.
Opo.
We're coordinating with other agencies uh, para baka may video po sila na enhance, makita, may, may video po sila na mas malinaw, makita po natin agad ang conduction sticker.
Ma-enhance.
Ang paggamit ng mga protocol plate nagsimula sa inilabas na Executive Order two eighty-seven ni dating Pangulong Carlos P. Garcia noong nineteen fifty-eight. Number one ang itinalaga para sa opisyal na sasakyan ng Pangulo ng Bansa. Hanggang two hundred fifty ang mga ibinibigay na plaka, kabilang ang para sa mga gobernador at alkalde at iba pang lokal na opisyal. Sa pagdaan ng mga taon, nabawasan ang mga maaaring gumamit ng protocol plate. Ngayon hanggang number fourteen na lang ang ini-issue base sa Executive Order number fifty-six ni Pangulong Bongbong Marcos. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong saksi.
Senador Bato de la Rosa, kukwestiyonin kung magsusumite ang Senado sa International Criminal Court ng transcript ng pagdinig sa War on Drugs. Kaugnay yan sa sinabi ni Senate President Chiz Escudero na hindi mangingimi ang Senado na i-certify ang transcript basta't may dahilan. Giit ni De La Rosa na dating P N P chief noong Administrasyong Duterte, malinaw ang posisyon ng Malacanang na hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng I C C.
Giving in to their uh, request is tantamount to uh, recognizing their jurisdiction. O kung mag-submit siya, I, I will try to question him. Uh, why are you submitting to I C C when in fact we do not recognize the jurisdiction of, of I C C?
Tumangging magkomento si Escudero. Kampo ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, ipinababasura ang mga reklamong perjury at pamemeke umano ng notaryo laban sa kanya. Kaugnay yan sa inihain niyang counter-affidavit para sa kasong qualified human trafficking noong Agosto kahit nasa ibang bansa na siya. Dumating si Guo sa D O J para sa preliminary investigation pero tumangging magbigay ng pahayag. Pero giit ng abogado niya,
Una-una, wala man siya dito eh. Paano yung, <laughs> paano, paano, anong participation niya doon sa notarization na yun? Hindi naman porke inutusan mo, eh, yun na yung kaso mo doon, di ba? Kasi ang kailangan dyan, yung act talaga na nag, na nag-falsify ka ng notarization mo.
nakadetain pa rin si Guo sa Pasig City Jail Female Dormitory. Inflation o pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa bumilis nitong Oktubre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula sa one point nine Noong Setyembre, umakyat sa two point three percent ang inflation rate noong Oktubre. Isa sa pangunahing nakaaapekto riyan ang presyo ng pagkain, partikular ng bigas. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, nakaapekto sa supply chain ng pagkain ang mga nagdaang bagyo gaya ng Bagyong Kristine. Nasa three point three percent anila ang national average inflation rate sa ngayon, kaya pasok pa rin daw sa target ng gobyerno na two to four percent. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Pinuna sa pagdinig ng Kamara ang mahigit isang daang resibong may petsang twenty twenty-three pero ginamit na justification para sa paggastos ng twenty twenty-two confidential funds ng Office of the Vice President. Humarap din sa pagdinig ang isang opisyal ng DepEd na nakatanggap umano ng may envelope na may lamang pera mula kay Vice President Sara Duterte. Saksi, si Jonathan Andal.
Walang dumating ni isa sa pitong opisyal ng Office of the Vice President na ipinatawag sa hearing ng Kamara tungkol sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ang isa sa kanila na Chief of Staff ng Vice Presidente, lumipad pa kagabi papuntang Los Angeles sa California ayon sa Committee Secretary. Ipapasubpoena muli o ipatatawag ang pito at pag di pa sumipot ay ipaaresto na.
Uh, pang-apat na kayong hindi naka-attend. Panglima ng imbitasyon to. Huwag nyo naman kami hahamunin na mag-issue na kami ng contempt order sa inyo.
Pero giit ng pitong O V P officials ay pinadala nilang position paper sa komite. Hindi na valid ang naunang subpoena ng Kamara. Kahapon lang umano ito ay pinadala sa kanila kahit October seventeen pa ang petsa ng subpoena. October twenty-eight hearing naman ang nakalagay na hearing pero nakaurong para sa araw na ito dahil sa bagyo. Katwiran pa nila ang hearing ay hindi umano in aid of legislation o para makatulong sa paggawa ng batas. May karapatan din umano silang tanggihan ito batay sa desisyon noon ng Korte Suprema sa kasong Calida v. Trillanes. Ang tagapagsalita naman ni V P Sara, hindi na raw konektado sa bise.
Nag-decide po kaming mutually, hindi ko kayang i-fulfill yung obligations ng contract as a spokesperson. I found it very difficult for me, no, to go on media uh, and be interviewed on the same matter kasi nawawala yung objectivity because I'm also part of the hearing as a resource person.
Kaya di malinaw kung sino ang magsasalita ngayon para sa Vice Presidente, lalo sa mga tanong ng kongresista kaugnay ng mahigit kalahating bilyong pisong confidential funds ng DepEd at O V P noong twenty twenty-two at twenty twenty-three na di pa dinidetalye kung paano ginastos.
Nasaan na ngayon ang six hundred twelve point five million? Sino ang gumastos nito At para saan ito ginastos?
Napansin ding may one hundred fifty-eight na resibo ang may petsang twenty twenty-three pero ginamit na justification para sa gastos sa twenty twenty-two confidential funds. Ang sagot noon ng O V P sa C O A, typo error lang ito.
I don't think, Mister Chair, this was a mistake that was committed in December twenty twenty-two. This was a mistake that was committed after the fact, after the A O M and after the notice of suspension, when they were rushing to comply with the yung mga butas po na lahat ng C O A. one hundred fifty-eight times po nangyari. Which raises the question, are these acknowledgement receipts spurious? Are they bogus? Are they false?
They said they have inadver- inadvertently contained clerical or typo- typographical errors indicating twenty twenty-three instead of twenty twenty-two. Um, considering the nature of confidential activities, which are usually conducted discreetly and completed within a short period of time, and in addition to the lack of attention to details of personnel attending to voluminous papers from several individuals, some data in the acknowledgement receipts submitted as proof of transactions may have been missed.
Humarap din ang isang DepEd official na nakatatanggap umano ng mga envelope na may lamang twenty-five thousand pesos mula kay V P Sara noong DepEd Secretary pa ito.
How many times po?
Nine times. The first time I received it, I honestly asked Asec Shine, "Ma'am, ga, uh, is it part of the confidential fund?" Sabi niya, "No. It was just an allowance from the Vice President."
Si Asec Shine ay si Sunshine Fajarda na dating ASEC sa DepEd at ngayon nasa O V P na. Sinisikap pa naming hingan ng pahayag ang mga opisyal ng O V P. Wala pang bagong pahayag tungkol dito si V P Sara pero dati na nang sinabi, walang maling paggamit sa confidential funds. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
One week to go at pwede nang sama-samang mag-Hello Love Again sa mga sinehan. Pero bago po yan, sumalang muna sa G M A News Interviews ang mga bida nitong sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dito ibinahagi nilang excited at kinakabahan na sila para sa pelikula. Ikinwento rin ng dalawa ang natutuhan mula sa isa't isa na naging mas malalim ang friendship nang unang magtambal sa Hello Love Goodbye noong twenty nineteen.
One thing that she made me realize is uh, don't take life too seriously. I think yun yung, siya yung nagpa-realize sa akin niya, you know, it's okay to say no at times.
Ang dami, pag, pag kailangan mo ng advice, you just talk to him. And then, or sometimes, I, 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 hindi ako nahihiyang magtanong sa kanya.
So magte-text ka lang sa kanya, gano'n? No?
Yeah.
Like, hindi ko kailangan i-filter yung mga questions ko because I know na hindi siya ma-offend also.
Mga kapuso, lima pong araw na lang, aba, Pasko na. At it's that time of the year again sa Tarlac. Pinailawan na po kasi ang mahigit anim na pong higanteng Belen at hindi lang malikhain kundi maparaan din, lalo't lahat gawa po sa recycled at indigenous materials. Ang tema ng ikalabimpitong Belenismo ngayong taon, Offering Basket in the Altar. Tampok siyempre sina Jose, Maria at Jesus. Bukod po sa mga munisipyo, kasali rin ang mga eskwelahan, negosyo, simbahan at komunidad o pribadong tahanan sa limang kategorya ng kapistahan. Ayon sa mga organizer, sa pamamagitan daw ng Belenismo, hindi lang nabibigyang halaga ang relihiyon, kundi pati na ang kultura ng lalawigan, na siyang tunay na simbolo ng Pasko. At salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!